Kayo, kung ano man, yung alam nyo, no, yung paano man kayo magdasal, eh kayo na po iyon. Magdasal kayo ng maiksi, magdasal kayo ng mahaba, eh yun po eh base sa inyong paniniwala at pananampalataya. Malinaw po. Malinaw po ba? Sa lahat na nakikinig dyan, na gustong magsimba, narinig niyo ba ako? O yun, kung pwede kayong pumasok sa loob ng simbahan.
Ayan mga kababayan, babalik. Ayan mga kababayan, napakalakas po ng sigawan po ng uh, mga supporter po ni Tatay Digong dito at uh, V P Sara dito mga kababayan. Talagang uh, titignan po natin yung kaganapan dito. Napakarami ng sigawan dito. Magdamag po mga tao dito mga kababayan. Ayan na, nagsigawan na ng Duterte. Duterte! Duterte! Yan na mga kababayan. Grabe na ito. May mga taas, nagsisigawan na ng Duterte dito.
Robinson. Robinson.
Sumisigaw na ng kulang na lang yung rebulto, magsigaw din mga kababayan.
Robinson sumisigaw.
Walang uwian! Walang uwian! Walang uwian!
Ay, sabi ng P N P uwi, pero ito. Na, sumigaw na guys. Sumigaw na, wala raw uwian.
Walang ibang pangalan kundi Duterte ang pinapakita mga kababayan.
Ah, boss, doon na lang po tayo, boss. Oh, huwag na po dyan, nakaka-traffic po tayo. Nakikiusap na po kami, huwag na po tayo dyan, oh.
Sa loob ng simbahan.
Sige na po, sige na po.
Saan pwede pumwesto, boss?
Ay, hindi ko alam po eh.
Wala kami, sir. Ayaw doon sa kabila. Ayaw dito. Bawal dito.
Eh, wala po kami. Kami po eh.
Eh, Pilipino kami eh.
Pilipino rin naman po kami, boss. Eh, kami sumusunod lang. Sumusunod lang naman po kami. Pare-parehas naman po tayo ng pinapakita.
Kaya nga, dapat talaga may karapatan.
Pare-parehas lang kami.
Bias Media! G M A! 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 Alis! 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 Alis!
Oo! Alam niyo po. At saka si Sen, si ano, i-claim na natin, Senator Jimmy Bondoc. Bakit po? Kasi sabi nila, ang dami. Kasi nasa listahan ko siya. Lima ang senator ko. Di po ba? Bakit? Kasi tahimik pero naghanda. Bago siya kumandidato. Nag-aral ng batas. Hindi ko naman po minamaliit yung mga tao hindi nag-aral ng batas. Pero importante po yun, may alam mo. Kahit bagong graduate, hindi po nagmamatter. Ang importante, may alam sa ating konstitusyon. Kasi alam niyo ho, protektahan ang sambayanang Pilipino. Again, mahal ko kayo! Oh my God! Tomorrow, punta ho kayo dito. Magpapa-cheeseburger ako. Cheeseburger! Spaghetti daw, spaghetti. Okay! Congratulations everyone! Hindi po yan sa dami, pero sa mga solid na paninindigan. God bless!
Bago na campaign manager.
Kasi yung kanyang slogan. Pakiulit! Attorney Jimmy Bondoc para hindi sa Senado ang Senado!
Tama kasi nag-aral, naghanda si Attorney Jimmy Bondoc para hindi magiging armado ang Senado. Nasa puso.
Sir, pero maraming maraming salamat sa inyo ha. Ilang, sino dito yung mga panglimang gabi na? Woo! Diba? Sino ang mga galing pa ng Mindanao? Diba? Visayas! Diba? Grabe yung dedikasyon ninyo. Hindi biro, yung limang gabi na nandito tayo, umulan, umaraw, at ngayon nga ay ikinaboy na tayo rito, pero wala pa rin umuwi sa inyo. Isang klaseng dedikasyon to. At tapos, sasabihin na kayo ay bayad ng dalawang daan. Totoo ba yun? Nananawagan tayo sa ating gobyerno na tama na ang walang habas na paglulustay ng pera ng bayan. Tigil na ang walang katuturan at walang, walang kapatirang pag-hihiring dyan sa Kongreso para lang gipitin ang pamilyang nagluklok actually sa kanila. Tama?
Mag-focus na sa problema ng bayan!
Pwedeng dala niyan, tsaka mga shield. Pero wala naman po silang dapat ikatakot sa atin. Tama? Tayo po ay nandito para mapayapa na magpulong upang ang gobyerno ay dinggin ang ating tunay na saloobin sa kanilang ginagawa. Tama? Kaya ang paalala ko po ito, two-way, dalawa po, dalawa po ang responsibilidad. Ang responsibilidad ng kapulisan at ating responsibilidad. Sila, huwag tayong gahasain, huwag tayong guluhin. At kailangan pigilan nila yung mga gustong magmolestya sa atin mula sa ibang grupo. Yun ang ginamit na salita ng batas, ha, to molest. Hindi tayo pwede i-molest ng ibang grupo. Katulad kanina, mukhang merong patibok. Pero huwag na natin pag-usapan yan. Gumawa ng gulo, sa atin pa isisisi. Tama? Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Okay? At ang kapulisan, ako po ay naniniwala pa rin naman sa kanilang dignidad, sa kanilang ninety-nine percent dyan. Hindi tayo guguluhin yan kung wala tayong mga seditious words. Importante po yan, ha? Pero tayo naman ay may karapatan din na hindi nila guluhin at hindi sila magpakita ng armas sa atin. Tandaan niyo po yan. Kaya yung mga salita kahit pabiro, mag-ingat po tayo. Ano ba ang panawagan lang natin? Una, tigilan na po ng gobyerno yung pagnanakaw sa atin. Pangalawa, ang ninanakaw po nila hindi lang pera, kundi yung naka thirty-two million votes gusto rin nakawin sa atin. Yan lang naman ang gusto natin, napahabain pa ba natin? Hindi naman, di ba? Wala nang iba eh. Una, huwag na nilang nakawin ang pera natin at gawin na lang nila yung trabaho nila. Tama? Number two, huwag na nilang molestyahin si V P Inday Sara na nagtatrabaho lang din. Tama? Okay, kaya tandaan po, kung kayo po sa pag-uwi o kung may telepono kayo, basahin nyo yung B P bilang eight eight zero para alam nyo ang inyong mga karapatan dito sa ating malayang pamamahayag ng ating saloobin at ating mga buot at reklamo sa ating gobyerno. Mabuhay po kayo lahat! Mabuhay!
Attorney Jimmy Bondoc sa Senado para hindi sintunado.
Nasa ospital daw ang bangag. Malungkot ata kayo eh. Malungkot daw si Kaki Binag. Ay, hindi na lang pala. Kaya taong bayan, ano pakiramdam niyo nasa ospital daw si B B M? Nagsasaya ba kayo o nalulungkot?
Nung siya ay naging mayor ng, ng Davao City, naging insurgency free ang Davao City. At maliwanag na nakikita natin ngayon na
Ipagdasal natin ang Pilipinas.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.